Magandang umaga, bansang Pilipinas. 19 ang nasawi habang 55 iba pa ang sugatan sa nangyaring pagsabog sa gitna ng concert ng American singer na si Ariana Grande sa Manchester, England. Ayon sa Great Manchester Police, malaki ang posibilidad na isang terrorist attack ang naturang pagsabog. Agad na rumisponde ang mga pulis at SWAT kung saan napuno ng ambulansya ang concert venue ilang minuto lamang matapos ang pagsabog. Nilinaw naman ng tagapagsalita ng American pop singer na maayos ang lagay ni Ariana sa kabila ng pagsabog. Ang Manchester Arena ay ang pinakamalaking indoor arena sa Europa. Inabisuhan naman ang publiko na iwasan muna ang pagtungo sa naturang lugar kung saan kinansela na rin ang biyahe sa Victoria Station.